The time na may piso sa kanan ng kalsada at sa kaliwa, may nakita kayong isang libo, sigurado ko uunahan ninyong takbuhan ng isang libo. Am I correct? Kaya boys, sana maging paalala to sa inyo.
Sir, murag kanang kuan sir ako ng babae ba mamili siya laki.
Yes. Kaminsan ang babae namimili ng lalaki na mataas ang value. Minsan ganun din naman ang lalaki kasi ganun talaga yung tao. Minsan tinipili natin yung mga taong may maibibigay at may provide sa atin. Because we want safety also. Is it bad? No. But what I'm saying is you must improve yourself para kahit papano, pag kayo yung pinagpipilian, pipiliin kayo. Kasi alam na natin sa panahon ngayon, maraming hindi pinili kasi wala silang pera. Maraming hindi pinili, it is because wala silang value. So please, the choice that you have habang bata kayo, itaas nyo yung value nyo. Hindi lang basta pera, pati tinutukoy ko yung buong buhay nyo, yung attitude nyo, yung ugali ninyo. It is because darating ang araw, baka may pipili sa inyo, kaso hindi kayo pipiliin kasi piso kayo. At yung pinagpipilian niya, isang libo. So please, raise your value. Hindi lang tutungkol sa pera ha. It's about yourself, building, growing, developing yourself.